Hello guys, so dito kami ngayon sa Glenmore Park, no? So, tanungin natin yung mga magpamilya dito sa Calgary kung magkano ba talaga ang magastos sa grocery sa bawat pamilya. Kasi iba-iba eh, mayroong mga teenager na anak, mayroon ding mga teen, uh, mayroong mga adult na anak. So, ang unahin nating tanungin si Kuwada. So, mag magkano mag magastos mo sa grocery monthly, yung anak mo ay over twenty na?
Monthly,
Hawakan mo naman, oy. <laughs>
monthly na yung wa- monthly ah,
Grocery lang, grocery lang.
siguro nasa eight to one one K.
eight to one thousand.
Yeah, of course, kasi two per week na yan eh, ano na yan, two hundred plus na yan eh.
Grocery lang. Monthly.
two fifty yung pinakamataas sa amin. Pagbilhin mo talaga yung
Yeah, so one thousand. Grocery lang yan.
grocery lang yun ah.
Ilang anak yan?
Dalawa lang.
Ilang taon?
twenty-one at twenty-four.
one thousand. Okay.
Ah, yung one thousand, yun lang yung pang ano lang yung ah, pang Asian food lang yun. Hi- Wala pa yung mga binibili, yung mga canned goods, wala pa yun.
Yung canned goods.
Kasi oh, oo, wala pa yun.
Yung mga mantika, <laughs> yung mga gano'n. No?
Ulam lang yun, yung kumbaga yung lulutuin na pang araw-araw, yun lang yung ano yun. Tsaka hindi na yung mga al- anak kong dalawa, hindi na sila, sila na yung bumibili ng mga pagkain nila.
Kainin nila.
Yun.
So yung yung one thousand, sa inyo lang dalawa mag-asawa, madalas.
Parang ganun na nga. Kasi hindi na, hindi, na- hindi na sila masyadong ano eh.
Madalas. So every week, mga magkanong budget mo? Lahat-lahat, kasama na yung mga
Siguro papunta rin ng two K.
utaw ka, no, sa the whole month.
Kasi yung mga, oo.
Mm.
Kasi yung mga anak ko may mga part-time job na, na yung bumibili ng pagkain nila. Kakain lang sila kung gusto nila sa bahay. Yun lang.
Pero yung two thousand sa Toronto na grocery, malaki ba yan? Maliit kumpara dito sa Calgary?
Ah, hindi masasabi yan kasi depende sa pamilya yan eh kung ano, magkano yung magagastos. Kung di, di ba iba-iba naman tayo yung ano, may gusto kang bilhin na mas mahal or ano.
Mm.
So depende.
O madam, ano masasabi mo sa grocery sa Toronto? Sabi nila two thousand daw, dalawang anak, compare dito sa Calgary.
Depende, depende sa edad ng mga bata. Pero pag teenagers talaga malaki. And with Toronto too, their tax is higher than Calgary. So, probably higher in Toronto. But depending on the age of the children too.
So two thousand is sapat lang.
I agree.
Tama.
Ay, oo, no? Kulang pa if you really think about the food that they're eating. Kasi hindi lang grocery, no, pag bata, with clothing and everything else.
Uh, okay. Salamat, madam. Ma'am Doris, uh, agree ka ba sa Toronto na sinabi two thousand daw ang kanilang grocery, dalawang anak?
I agree.
Bakit?
I came from Montreal
Aha.
way back two thousand eight.
Mm.
Eh, ang mahal kaya ng ano ng tax sa bandang East.
Oh, ganun.
So, oo. So, kung tutuusin, kung talagang bibilhin nila ang gusto nila, talagang yung two thousand hindi yan.
Sa dalawang anak.
Oo. Oo.
Kung
At saka I agree ako kay Madam. It depends on the uh, age too.
mm pag maliit,
Pag maliit, medyo hindi masyado sa gastusin. Pero pag mga teenagers na, naku, kung kung tutuusin yung isang kainan nga lang eh, aabot ka ng mga twenty dollars or ano sa isang kainan lang yun. So, oo.
grocery lang yan ha.
Tap,
Hindi kasama pa yung mga toiletries, yung mga ganon.
eh kung grocery, di ba? Pagkain lang ba yon?
Pagkain lang, two thousand.
Oo. Eh kung talagang bibilhin nila yung pagkain na talagang gugustuhin nila, it's two thousand is nothing, yeah.
Okay lang. Plus mga panglinis pa.
Tapos ang tax nila, mm, tapos ang tax nila sa Toronto compared to Calgary is much higher.
Mas higher.
Kasi fifteen percent ata yun? fifteen?
Minors na sa
Yeah, higher. Eh dito lang five.
Mayroon atas lang P S T din.
Oo. Oo.
Provincial.
Kay dalawa ang tax nila kaya doon ata.
Kuya.
Ano, mga bata hindi pwedeng solo.
Sa- Kaya two thousand sa panahon ngayon, inflation, oh my God.
Wala nang kwenta.
Wala ang kwenta ang ano. Very good yun, two thousand.
<laughs>
Kuya, ipadala mo sa akin yung two thousand at ako mag-grocery at, at sasabihin ko kung agree or disagree ako sa two thousand sa Toronto.
Oh, ikaw, ano masasabi mo sa, sa two thousand, agree ka ba or sapat or maliit or malaki lang?
Kuya, ito hindi sa pagmamayabang, two thousand is nothing for a month. Because for if you have two kids who actually go to school from Monday to Friday, their snack and their baon is different from your grocery.
Mm.
Not to mention also your budget for a month, considering that you're not only buying groceries like foods and stuff, you also have essentials that you spend your money. So if you're spending two thousand, can you please show us how we can do that so we can save money as well?
Mm.
Period.
So ang two thousand, ma'am, maliit lang, is nothing.
two thousand is nothing. two thousand is actually nothing. It's just only for, yeah, you can buy grocery, but then you won't be able to get like a, you know, like a major major food.
Major, <laughs> major.
Just like, you know, just like meat. Because nowadays when you grocery, even just for for vegetable, it will cost you a lot of money. For our taxes to pay, and not to mention also for our inflation, yes, it's actually two thousand is nothing.
So yung sa experience mo, dalawang anak, mga ap- approximately magkano?
I don't want to say a price because people will buy, you know, you see, people will say like maybe she's exaggerating, but I know my expenses, how I, sp- you know, how how much we spend money for our grocery. So two thousand again for for a month, it's not enough.
Okay. Salamat, salamat.
Okay guys, so narinig niyo yung ano, yung tatlong, yung apat na pamilya dito sa Calgary kung kumpara ang grocery sa Toronto, kasi alam naman natin ang Toronto at saka yung British Columbia, Vancouver, mahal talaga compare sa Calgary. Yung two thousand is enough ba o hindi? Yun. Okay, follow for more videos, Kuya Wilson. See you next video, bye.